Adobo tayo ng pusit. Ayan o, meron tayong pusit dito. Pang-ulam natin ng pananghalian. So, meron na tayong rekado. Ayan. Ayan yung lutuan namin, oh. Ikaw kaya mag-video. Para may pakinabang ka.
Doy.
Uy! Doy, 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 mantika, doy! <laughs> Asa mantika mo?
Kana la sa kuan.
Ha?
Nagkuha doy.
Kani? Kani?
Yes.
Sus, masusunog naman niya.
Okay. Wala.
Eh, dili na. Okay lang na.
<laughs>
Pwede ginapulbuhon.
Ha? Ayun. Lagay muna tayo ng mantika. Kasi kawali. <coughs> Pulbuhon. Tapos, lagay tayo ng crudo.
Prodo.
Pagsaba ba?
<laughs>
Yan, bawang. Yung bawang at saka sibuyas o luya, pwede natin pagsabayan dyan. Pero pag ako, gusto ko yung papulahin ko muna yung bawang bago isunod yung sibuyas at saka kamatis. So meron tayo ditong sili na labuyo. Ayan. Ganyan yung diskarte guys pag nagluto, oh. Yung sangkalan, lagay mo na rito para kasi yung kawali natin nandyan, oh. Ganun lang, oh. Dakutin mo lang ganyan, oh. Yan. Kasi alam mo naman, dito sa panagat, kailangan may konting diskarte din, oh. Technique. Eh, pag hindi ka marunong magbalance ng sarili mo, doon ka sa malaking swimming pool dadamputin. Kaya yan. Gisa-gisa muna tayo. Alright. Gisa-gisa muna tayo ganyan. O, diba? Para mawala yung lansa ng lulutuin natin. Tapos, anuin mo na nga yung kanin natin doon, pre.
Ay, daog di sila tuy-tuy.
Asan na yung kanin natin?
Di sila doon na daog, oh.
Doy, kanon doy.
Kanin kanon ba?
Ara sila mga.
Oh.
Sila tuy-tuy daog.
Oh, ready mo na dyan kay maya maya.
Doy.
Magkain tayo.
Daog sila.
Ito na yung kawan.
So guys, sunod na natin yung ating pusit.
Ay, iyang classmate.
Tingnan mo, sariwa pa yan. Kahuli lang yan kanina.
Padakuha sa nakuha ko laing, oy.
Daw?
Pakadakuha sa dugso.
Yun.
Kadakuha karon lang.
Ako oy.
Ah, nakuha niya sa kuan.
Oh, 23 minutes pa lang. Karon na. Ako labit.
Ano yan? Ano yan?
Awa. Sa ako niya jigging. Ano?
Oh.
Ang kalaing.
Diba, pilang kilo ka to?
Uy, kadako na oh. Pakadako.
Mga 5 ano.
Size.
Pro sa kilo.
Emperor. Tapos lagyan natin ng tuyo. Ito ba yon?
Oh, yan. Oh, bro. Ah, asukal gusto mo?
Tuyo.
Asukal oh.
Asukal. Suka. Ay, ito pala lang suka, oh.
Kanoy.
Ha?
Hindi ka nagsuka noy.
Kunti pa yun.
Tama na, magkuhan na, magtubig.
Oh.
Puno ng kalawa. <laughs>
Kunting asin lang kasi may tuyo.
Buwas ko ng kalaing oy. Bahalag balon. Sige lang kaluyan.
Balod ba eh?
Asukal.
Balon.
Kunting asukal din.
Karon niya nakuha na uy.
Yan.
Ah, nasa na picture picture.
Ah.
Kay mo naglabag kay mo ah.
Magic sarap.
Ay, dugso. Ko na ng dugso dro ba?
Pag binaliktad mo yung magic sarap, <coughs> sarap magic. Tama ba?
Sarap magic.
Yan. Ako guys, hindi na ako naglalagay ng
Kanang yung charger eh, na charger na sa kuan.
Dra.
bitchin pagka may magic sarap.
Spot.
Uy.
Yun. Yun. Ihulog na natin yung ating okay na yan, Doy. Hindi mo pinutol yung pusit.
Dili. Tsura ra ta. Maot man.
Pinutol mo pa. Hulog na natin yung ating sili. Yung sili natin 30% lang yan. Kasi baka masobrahan ng sili. Hindi na natin makain. Yan.
Takip. Takop ba?
Kapit daw eh.
Yun. Kaya natin na magkulo
Yan na, diretso na haon.
bago tikman.
Wala lagi pusa ang sili.
Huwag na.
Di na mo halang ha.
Ay sus, tikman mo mamaya, halang yan.
Dili.
Yan o. Tingnan nyo yung mahiwaga nating luto. Ano.
Sige ra ka kuha sa kalay niya.
Oh.
Kulayeng, sige ra ka kuha.
Ilang kilo daw?
Mga singko mo to.
Emperor yun. Emperor na isda ba?
Tawag dre sa mga dugso.
Dugso. Emperor yan.
Duguso.
Yan. Pwesto tayo guys, pwesto. Para hindi tayo malaglag ba? Malaglag sa dagat.
Ya, wala ko takot si Dira ya. Saya. Ya.
Ay, grabe.
Ya, kana lang ya sa kilid.
Asa? Yan. Yan o. So, nandito pa rin kami sa aming location na kung saan ay dito kami nag-fishing.
Wala. Sa motor ni mubuag swimbar niya eh.
Ito ay pangalawang araw namin
Musayaw ni ba?
at magantay pa kami ng konting panahon para madagdagan yung huli namin kagabi.
Wave 1 2.
Siguro around 50 or 60 kilos pa lang nakuha namin kagabi. Yan. Gumigiwang-giwang yung bangka. Ayan, kumukulo na yung ating adobo. Adobong pinakurat lang to kasi pag yung pusit ay masobra ng kulo, titigas yan. Yan, kumukulo na. Mga 5 minutes na lang. Ito na yan. Alright. Kunting ano pa.
Baliktarin lang natin yung sa ibabaw, lagay natin sa ilalim para maluto din sa konti, no? Tikman natin. Yun, kunting ano pa. Kunting patimpla pa. Yan, lagyan natin yung magic sarap. Right, sarap ng adobo, pusit. Yan, oh. Oh, di ba? Ganito lang magluto sa ano, ganito lang diskarte sa lawod pagka nanagat ka. Oh. Oh. Sabaw pa lang, ulam na. So, habang nagluluto ka, sumasayaw-sayaw kasi gumagalaw yung bangka. Yan. Sumasayaw-sayaw tayo ng shalalala, shalala, shalala. Adobo talaga. O, takpan natin konti. Doy. May tansi ka, Doy, naputol.
Wala.
Italian ko ba? Tapos ihagis kong ganun.
Ano talian na?
Sakit ng kaldero, oh.
Ano sa ano? Videoan mo.
Oh.
Ay, na.
Gahi mo ba kay gahi mo ba? Dilimas.
Gusto na doy kay mga una ta. Alright. Luto na yung ating pinakurat. Okay pa guys, mga another 5 minutes pa. Yan. Kumukulo, kumukulo, kumukulo. Nakulo, nakulo, nakulo.
Ay, halaba ba yung dako lagi. Laping yung barko yaw.
Saan?
Ano gilab kayo.
Ito. Boss Bang Bang.
Doy, di mo pala, Doy, hindi mo pala tinanggalan to ng ano, Doy.
Diyo.
Kinain.
Ana man ka dili tanggalan kay sayang ang ata. Ano tanggalan.
Wala, okay man yan.
Ha?
Alam mo na ano kayo.
Okay man yan. Ay.
Okay lang yan.
Mamaya, yung kinain niya, kunin mo.
Kakain tayo?
Hindi. Asan ko itong trapal para lagi mo.
Oh. Luto na yung ating adobong pusit. Guys, luto na. Pwede na to. Masarap kumain pagka yung may konting sabaw. Ano. Pero kung trip nyo yung tuyong-tuyo siya, pwede pa yan pakuluan. Kaso pag pinakuluan mo ng gusto yan,
Kupal yan.
titigas yan. Hindi mo na makain ba? Kukunat. Oh. Ayan. Luto na yung ating pusit. Kakain na kami guys. Thanks for watching. Bye-bye.